Ayan, mga idol, yung hinahanap namin dito pala nagtago.
Saan bulak? Ay, bulik.
Ayo.
Bulik yun.
Ayan nga, oh.
Kamukha ni ano.
Ayan, oh.
Ah, ito, ito, ito,
Yan, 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 yan. Yan, yung bumaba sa lupa. Hello, mga idol. Naghahanap kami ng native na manok. Bibili kami ng native na manok. At kami higop na higop na ng mainit na sabaw. Kaso, mga idol, aakyat kami ng bundok. Ayan naman yung daan, mga idol, oh. Ba, pati pala dito sa bundok may nagkakabit na internet, ah.
Hello. Hello, hello.
Uy, ang lalim. Nako, idol. Makaahon ba tayo dyan? Ang ahon yan, ah. Oh, sira pa ng daan. Oh, baka tayo makaahon dyan, ah. Dulas, ah. Patay. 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 Nasayang na, idol. Patay. Patay. Lalangit-ngitan yung bubong ko, ah. Ano kay tatay, baka may manok dito. Opya. Ay, ito na kayo, mga idol. Tao, kuya. So, ayan, mga idol, dito kami bumibili ng manok, mga idol. Diyan kami bumibili ng manok. Baka ako'y lapain ng aso na to, ah, mga idol, ah. Mga idol, mga bundok na to. So, ayan ang mga idol, yung aming lilitsunin. May papaya doon nakahanda sa'yo, tsaka malunggay.
Hinandaan ako lang ng papaya.
May, <laughs> ayan, mga idol, may malunggay tsaka nakapapaya nang naka-ready sa'yo. Ayan. Papasukin namin dito, mga idol, bibitag namin dito. Yan o, mga idol. Diyan namin. Yan, mga idol, ang panghuli namin ng native na manok. Ayan. Yan.
Baba konti. Yan, yan, yan.
Yan, yan, yan. Laglagyan namin ng patuka doon. Hawak-hawak ko. Ayan, mga idol.
Nakikita ko lang dyan, ah. Saan siya?
Yan. Papasok yung manok dyan. Mahuli na namin dyan, mga idol. So, bibitawan ko tong tali. Bababa na yan, mga idol. Kanina eh. Yan ang mga idol, hawak ni nanay yung isa. Ayan o. Yan, yung nanay yung may-ari. Ayan. So, yan, mga idol, wala pa, hinahanap pa namin yung isa, mga idol. So, ayun, mga idol, may nakita ako dong laruan namin nung araw, nung bata ko. Kukunin ko muna yun kasi wala pa muna yung manok. Naglayas pa daw yung manok, kaya kukuha muna ako nung bunga na yun. Ayun, mga idol, bababain ko. Medyo madulas.
Malayo. Malayo sa dike. Ano? Di ko makuha. Nasa dike. Malayo. Hindi maabot, mga idol. Ko na, oh. Nawala yung ulo eh. <laughs> Nawala yung ulo.
Kasi mag-ingay yan eh.
Nawala yung ulo. So, ayan, mga idol, nakabili na kami. Magpapaalam na kami. Tay, salamat ah. Tay. Thank you, thank you. Ayan, mga idol, nakabili na kami ng native na manok. So, maghihigop na kami ng mainit na sabaw, mga idol. Hanggang dito na lang, mga idol, at salamat sa panonood.